Paano palakasin yung connection ng piso wifi. Kukunik muna tayo sa piso wifi. Ayan. Connect muna. Yan, lalabas ng ganyan. So, ayan, may time pa ako. Bago punta tayo ng, dito na tayo sa Chrome. Bago, type natin yung 10.0.0.1/admin. At admin to ito. Ayan. Bago sign in kung ano yung password nyo. So, ayan, naka ano na sa akin, naka save na yung password at ano ko, username. So, ayan, buksan natin. Bago, tingnan natin ituldok sa taas na tatlo. Ito. Ayan, dashboard. Bago, ganyan, di ba? Bago baba tayo sa speed limiter. Sa akin, nakataas na to, inataas ko na to. So, ito guys, no, may adjustan. Ayan, pwede kang pumili dyan kung ilan gusto mong Mbps. Ayan. Saka dito sa baba. Ito ang mahalaga dito, yung sa baba. Kung malakas yung internet mo, halimbawa PLDT, o 300 Mbps. So, pwede mong ilagay ng 100 Mbps per client. Itong isa din. Yan. Bago, save change. So, ayan, okay na. So, yun lang guys, ganun lang.